May sorpresa kaming inihanda para sa lahat ng mag-a-avail ng promo natin in this video.
Magkakaroon tayo ng significant price reduction na magiging discount magmula sa SRP.
Uulitin ko. Magkano?
Discount just for this video.
Hindi para ka lang bumili ng sedan.
Exactly.
Pero naka-hybrid ka, naka 1.5 turbo engine ka, naka-SUV ka, naka MacPherson ka na suspension, na shocks, na comfortable.
Exactly. At most importantly, wala siyang
Coding. Umiigting na number coding scheme sa EDSA, yung whole day na coding sa Metro Manila. Pinakamagandang investment na po pwede nyong gawin ay bumili kayo ng hybrid na kotse. So between sa napakaraming option ng mga hybrid na sasakyan, ito po ang napili ni Boss RDR. So are you ready, guys? So in 3, 2, 1, let's go! At nagpunta na nga tayo dito sa Dongfeng. Kukunin ko na nga yung napili kong sasakyan. So, sorpresahin ko kayong lahat kung ano ba ito. Why I chose Dongfeng? Unang-una, ang ganda ng presyo. Pangalawa, lahat ng features na hinahanap ko, nandun din. At higit sa lahat, exempted ako sa coding. Ito na nga ang sasakyan na pinili natin. Ayan. We have chosen Dongfeng Aeolus Huge Hybrid. Napakaganda po ng design niya. At ito na po yung itsura niya. And ngayon, ipapaliwanag ko sa inyo ang detalye ng sasakyan na ito. At syempre, kasama natin ngayon si bossing natin, si Boss Gio. So, ano yung mga features nitong sasakyan na binili ko sa inyo, boss?
Okay, una sa lahat, thank you, Boss RDR, for trusting us. At nandito tayo ngayon para i-demonstrate ang features and benefits nitong kotse na to. Kung makikita natin dito sa ating instrument cluster, meron kang cruise control. It's not an ordinary cruise control. Now, once na ma-engage mo to, nagkakaroon ka ng tinatawag na adaptive cruise control. Very functional siya at saka hindi lang siya ordinary round steering. Pag nandun ka sa adaptive cruise control, in principle, pwede mong bitawan eh, nagsa-self-drive siya eh. Pero ayaw niya. Humawak ka lang ng konti for safety. Pero in principle, pwede siyang mag-self-drive.
Ibig sabihin, may self-driving mode itong sasakyan na to?
Oo, nakita mo yung dalawang linya na yan? Pag umaalis ka dyan sa lane na yan, meron siyang lane keeping assist. Dinidiretso niya yung sasakyan kung saan nandun ka sa loob ng linya.
What is the compelling advantage of this huge hybrid compared dun sa mga competitor niya?
Ako kasi, pag pumili ka ng sasakyan, in all honesty, tignan mo yung brand DNA.
Brand DNA, okay, sige.
Oo, yung Brand DNA. So, pag narinig mo yung Dongfeng, ano, sino ba si Dongfeng? Siyempre, unang papasok sa isip mo is a Chinese brand. Ang brand partnership ng Dongfeng, Honda, merong Nissan, may Infiniti, may Peugeot, may Renault, may Citroen, at those are mga famous European brands na ginagawa ng Dongfeng under their manufacturing plant.
Ibig sabihin, ang Dongfeng ang gumagawa ng mga sasakyan na yon?
Sila yung gumagawa ng sasakyan nun as part of their brand partnership sa China.
Okay, so yun, nalaman natin ngayon mga boss na ang gumagawa pala ng mga nasabi mong brand, ang Chinese collaborators nila is Dongfeng.
Tama.
Kagaya nito, usually sa mga counterpart niya, pagdating dito sa dashboard are hard plastic. I just noticed na we're using leather here. And then, tsaka yung infotainment niya, sobrang laki. So, from here all the way there.
Oh, hindi tinipid.
Hindi talaga tinipid.
No, hindi tinipid.
Tapos you have LED lights here.
Oo.
Ito, piano finish, piano finish. Kaya pala ganito yung itsura. Ang ganda kasi. Actually, nung pumunta ako first time dito sa showroom ninyo, ito kagad yung naispatan ko. And nung nakita ko nga, hindi nga ako nagkamali, napakaganda niya. So, also added features natin, electric vehicle, kita mo lahat. Meron tayong 360 degrees camera. So, gusto ko ipakita natin sana yun, boss.
Oh, sige, tignan natin kung gaano kalinaw, no?
Ayan, so kitang-kita nyo lahat, no? Harap, likod, gilid. Para kang may drone, no? Kita mo yung top view, kita mo kahit hanggang ano, yan.
Kung gusto makita yung harap, so pwede mo ring i-focus lang sa harap. Kung sa likod, pwede rin naman. Click mo lang to. Ayan, sa gilid.
O, kita sa likod, click mo lang.
Ayan, sa likod, click mo lang.
Sa gilid, click mo lang. Sa harap, i-click mo lang. So, ganun lang kadali.
Very functional.
So, ayan mga boss, nakita nyo na ang features natin dito sa loob at titignan naman natin yung iba pang mga features nitong napakagandang sasakyan na to. So, nandito tayo sa harapan ng Aeolus Huge Hybrid. So, as you can see, meron tayong sequential front light dito na talaga naman kitang-kita yung branding ng Aeolus. And meron tayong piano finish na grill dito na meron ding camera dito for the 360 degree angle na camera niya. Napakaganda ng forma niya mga boss. So, kung napapansin ninyo, meron siyang resemblance sa isang European brand, which is yung designer ng Dongfeng ay alam nyo ba, ay designer din ng Mercedes-Benz dati. Okay? So, kaya yung DNA niya halos parehas. At eto na nga ang Mack engine nitong Aeolus Huge Hybrid natin. This has a 1.5 turbo hybrid engine na merong 520 Newton meter of torque. So talagang matulin siya, malakas siya, and then at the same time, nandun pa rin yung reliability niya dahil napakatipid po nitong sasakyan na ito. You can drive for as long as 22 kilometers per liter. Yun ang max nitong sasakyan na to. At hindi lang yan, kapag ka below 60 kilometers ang takbo nyo po, mas gumagana po yung hybrid niya. So meaning to say, mas mahaba po ang biyahe, mas konti ang konsumo sa gasolina, at wala tayong tinatawag na range pressure. Bakit? Kasi nga hybrid siya na hindi plug-in. Yung iba kasi kailangan mo pang isaksak para mag-charge yung electric car. Dito sa atin is hindi na kailangan i-charge. Itutour ko pa kayo dito sa gilid. So we have 19-inch aluminum alloy na mags, okay? Meron po yung disc brake sa unahan at may disc brake din sa likod. Ang gulong po natin ay Pirelli. So talagang quality yan at talagang top-notch yan pagdating sa buong mundo. But they have chosen to bring it here sa Aeolus Huge Hybrid natin. Okay? So it is a 5-door SUV na ang pinili nating kulay is Galaxy Gray. Siyempre, nagmamabata tayo, <laughs> di ba? Kaya Galaxy Gray yung pinili natin, mga boss. Okay? Kung meron kayong car of your choice, especially hybrid, just check this out. And later, alam nyo ba, habang nanonood kayo ay makakakuha kayo ng exclusive offer dito lang sa Dongfeng video na ginagawa ko ngayon. As you can see dito, ang LED light niya sa likod natin, sa rear taillight niya, it's all throughout. May resemblance din ito sa mga European brand. Kung mapapansin nyo yung mga European brand ngayon ng mga SUV, ganito rin yung style ng kanilang mga taillight. Okay? So, yan. So, automatic na rin siya. Ang trunk space natin dito, napakalaki. So, para makita nyo kung gaano siya kalaki, papasok ko rito. Ayan. Para ma-imagine nyo, actually, kasya dalawang tao. So, originally, ang sasakyan po na to ay 5-seater lang. Pero po <laughs> pwedeng 7-seater, kasya dito yung dalawa. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo, ito yung baterya nitong Aeolus Huge Hybrid. So kasama na rin dito, nandito yung subwoofer. Meron din siyang available na fire extinguisher. Anything happen sa sasakyan, ready tayo dito. So automatic yan, mga boss. Pipindutin mo lang dito. Yan. Para magsara siya. Ayan. Of course, meron tayong napakagandang design nila dito. Ito yung isa sa mga nagustuhan ko dito sa Huge Hybrid is yung wing nila sa likod. It reminds me back in the days na parang sa mga Honda na EG, yung mga ganon. Kung naaalala niyo yung mga boss. So parang ganon design niya. May ilaw lang to. Pero very futuristic na yung design niya. At ngayon, papasok na tayo dito sa driver's cockpit ng Huge Hybrid natin. Ito talaga yung favorite ko dito. Since I'm a very busy person, I wanna make sure na relax ako, comfortable ako every time nasasakay ako sa isang sasakyan. Lahat po, ang ginamit po nila dito is premium leather. Okay? Actually, this is a Nappa leather na talaga naman pong makikita nyo lang sa mga European brand na mga sasakyan. May mga stitches sila dito, yung mga LED light, very intricate yung details ng loob ng sasakyan. Kaya napaka-luxurious ng feel niya, pero huwag kayong mag-alala dahil mamaya i-reveal ko sa inyo kung magkano lang ang sasakyan na to. Pagpasok mo dito sa loob, you have a huge and humongous, di ba, na LED sa screen sa harapan mo na napakaganda. Huwag mong babasta-bastahin tong sasakyan na to dahil kayang tumakbo nito ng 200 kilometers, mahigit pa. Dahil nga nabanggit ko sa inyo kanina that there is 520 Newton meter torque itong sasakyan na to. So napakalakas ng engine niya talaga. So ito, kita nyo yung mga stitching niya, di ba? Napakaganda ng design niya.
And pagka umupo kayo dito, especially sa mga misis ninyo, para kayong prinsesa at reyna dito. Bakit kamo? Recliner yan. This is actually a cooler. So this is a cooler. So pag bubuksan mo yung cooler niya, pwede kang maglagay ng mga soft drinks mo dito, ng tubig mo dito, siguradong lalamig. May mga driving modes din tayo dito. And as you can see, wood finish na panel natin dito. And kung mapapansin nyo, napaka-elegant ng design niya. For a price of question mark, napakamura lang nito mga boss. Antayin nyo mamaya. Ang ganda ng shifting knob niya, piano finish, leather, di ba? The cockpit area, and yung sounds. Ipaparinig ko sa inyo ngayon, no? Ang bisa niyan, mga boss. So, napakaganda ng Jamo sounds niya, di ba? So, yung mga ilaw nila dito, saan ba ito pinipindot? Ayun, no? Yan. Kulay puti na rin yung mga light nila. Ang ganda lang. Yan. Tapos dito, sa vanity mirror mo, ang laki mga boss. Ang laki ng vanity mirror. Ayan, kitang-kita mo lahat ng pores mo dito. I-demonstrate ko naman sa inyo ngayon yung legroom dito sa likod. Okay. Pag umupo po kayo sa likod, ang height ko po is 5'7". So imagine, pag umupo ako dito, ito pa ang space. Ayan, napakaluwag pa at napaka-comfortable. Pagka nakaharap pa to, mas maluwag pa yung legroom mo dito. So may space ka pa para makapag-relax ka. Siyempre may air vent tayo dito para may aircon din siya sa likod. At isa sa mga nagustuhan ko nga dito, itong panoramic moonroof or sunroof kung tawagin nila. Kasi all throughout siya, magmula sa unahan hanggang sa likod, napakaganda. Siyempre, pag nagbabanding kayo magtotropa, buksan nyo to, mag-stargazing kayo, or di naman kayo, gusto nyo mag-sunbathing kayo habang nagmamaneho kayo, pwede rin yan mga boss ha. Okay, nasa sa inyo yan. Sa Dongfeng, may mga options pa kayo ng mga electric car na po pwede ninyong bilhin para exempted kayo sa number coding. Kagaya nito, X1 Pro. This is a fully electric mini sedan na vehicle, no? So X1 Pro, full electric po ito, napakagandang sasakyan at exempted kayo sa number coding. And bukod dyan, meron din po tayo dito itong Nami natin. Ayan. So imagine, oh, with just 8,000 pesos, meron ka ng electric vehicle, exempted ka na sa number coding, fully electric, hindi mo na kailangan mag-gas. Actually, yung matitipid mo rito, di ba? Halos wala kang binabayaran monthly. Bakit? Kaysa mamasahe ka, tama, kaysa mainitan ka, yung natitipid mo, ibayad mo sa sasakyan dahil wala naman po itong konsumo sa gasolina dahil nga kuryente ito. Ito na nga pinakaantay ninyo mga boss, yung pinakamalaking pasabog natin dito sa Dongfeng dahil sa lahat ng nanonood ng video na to, may sorpresa kaming inihanda para sa lahat ng mag-a-avail ng promo natin in this video. So, from 1.8 million itong Aeolus Huge Hybrid, ano ang pasabog natin sa ating mga viewers ngayon, boss?
Exclusive for this video, magkakaroon tayo ng significant price reduction na magiging 1,398,000, that's 400,000 Discount magmula sa SRP just for this video.
Uulitin ko. Magkano?
From 1.8 million, 1,398 na lang.
Di para ka lang bumili ng sedan.
Exactly.
Pero naka-hybrid ka, naka 1.5 turbo engine ka,
With all the options that you have.
Naka-SUV ka, Naka MacPherson ka na suspension, na shocks, na comfortable.
SUV ka. Exactly.
Tama?
Oo. At most importantly, wala siyang Coding.
coding. Ayan na nga. So yan na nga, binigyan na namin kayo ng solusyon, mga boss, ha.
Yun na
So less than 1.4 million. So 1398.
1398.
Makaka-avail na kayo ng Aeolus Huge Hybrid nila. Pero boss, paano ba magpa-approve dito sa Dongfeng?
Okay, so ang gagawin po natin, pagdating nyo po rito, fill up lang po kayo ng application. We have mga bank partners. Mag-iwan po kayo ng inyong IDs at expect po na may mga tatawag po sa inyo to validate lang po yung loan. Ang guarantee naman po namin is we will process your loan within the next 5 banking days. You will definitely hear from us during those time period.
So ibig sabihin, within a week, pwede na nila makuha yung unit, boss?
Yes, sir.
Okay, saan yung mga showroom natin, boss?
So, meron tayo sa Alabang, meron din sa Caloocan, meron din sa Molino Boulevard sa Bacoor, yung headquarters dito sa Pasig, which is along Ortigas Avenue, kung saan mapaprocess yung loan nyo within the next 5 to 7 banking days. Rest assured, asikasuhin natin yan so you can avail itong significant price reduction ng Aeolus Huge.
Ano pang inaantay ninyo, mga boss? Walang coding, luxurious ang feel, napakaganda ng ride, napaka-premium ng itsura. Ano pang inaantay ninyo? Pumunta na kayo sa pinakamalapit na Dongfeng showroom para makapag-avail kayo nitong ating exclusive promo na from the upload of this video ay tatagal lamang po ito ng 30 days. At ito po ang ending date natin. Yan lang po ang ating promo period. Kaya ano pang inaantay ninyo? Bumisita na kayo, mag-test drive kayo ng Aeolus Huge Hybrid and I challenge you. Pag hindi kayo nagandahan, pag hindi kayo na-satisfy, at kung hindi totoo lahat ng nasabi namin dito sa inyo, i-unfollow nyo na si Boss RDR kasi napakaganda talaga nitong sasakyan na binili ko. At ngayon, dahil dito sa pasabog natin na promo dito sa Dongfeng, makakausap natin ang mga may-ari ng Legado Motors. Siyempre, makakasama natin dito si Bossing Wilbert at si Bossing Brennan. Bakit ba magandang piliin yung Dongfeng, especially yung binili ko na sasakyan?
Tama yung Boss RDR. Dahil ang Dongfeng ay isang brand ng China which is third largest and they make very good cars which are luxurious, at the same time dependable.
Itong Dongfeng is talagang established and talagang sikat na brand ito sa China.
Yes.
Actually, nagsimula siya sa trucks 1950s pa lang eh.
1950s may Dongfeng na.
Meron na. And then recently, around the late 1990s, early 2000s, nagsimula na nag-branch out na sa kotse.
Yun.
So from there, they've had what, 20 plus years experience na, 50 plus making automobiles. Alam mong kalidad na talaga yung mga produkto nila.
Boss Wilbert, you said dependable. What do you mean by that?
It gives you a warranty of 8 years.
Yes.
8 years ang warranty.
8 years or 100 50,000 kilometers. Ganun katibay, ganun silang katiwala sa kanilang sasakyan.
Correct. And ito, totoo ba ito na talagang nadodominate na ng mga Chinese-made brand cars ang mga Japanese, European, and other manufacturers sa buong mundo?
Totoo po yun, Boss RDR. Kasi right now, they're rapidly expanding to the European market, South American market, and at the same time, they're doing very well sa Africa.
Wow. And napansin ko, no, Boss Brennan, no? So I went to Dubai last year. Ang mga sasakyan kasi sa Dubai, sa lahat ng mga nasa Dubai, na alam nyo to, ang mga taxi doon, Tesla, Lexus, ang personal car nila, napansin ko, Chinese brand. Talagang dinodominate na ngayon yung ng mga Chinese brand yung car manufacturing in the world.
Po.
Ngayon, boss, in terms of technicalities, no? Kasi napansin ko yung mga pyesa ninyo, talagang mga premium quality. Bakit mura?
Sa palengke, pag in bulk, usually mas mura eh, di ba?
Yun.
So, same thing. Since they will make in bulk, lalo na they will ship it out to not only the Philippines but other countries.
All over the world.
So, sa dami na nang gagawin, kaya gano'n na mura yung pyesa.
Alright.
Pero even though pa rin naman, reliable pa rin siya.
Usually, pagka, minsan disadvantageous pa nga eh, Boss Wilbert eh.
Oo.
Pag sinabing mura eh, baka mamaya cheap yan, baka mamaya sirain yan, pang 5 years lang yan.
Actually, just to give you a little more idea, lalo na pag EVs in China, they still have kasi government subsidies. Mababa pa yung presyo, nagbibigay ng mga subsidies, incentives to car makers para magawing mas competitive yung mga produkto nila all over the world.
Right. So, Boss Wilbert, Boss Brennan, yan, bago tayo matapos sa ating video, can you just invite our viewers to drop by sa ating mga pinakamalapit na showroom and dealership ng Dongfeng?
Everybody is welcome. Try to test drive and see the quality and the good cars that Dongfeng is making. Actually, if I may add also, we have a very, very good promo which is coming up. I hope all of you can try to use it.
Yan. Boss Brennan?
You can check out our Facebook, Instagram profiles for more info dun sa promo din. Thank you.
Eto na, lulubos-lubusin ko na. Not just Aeolus Huge Hybrid, but also I will give you huge discount. Kung nanood kayo ng video na to, sabihin nyo lang napanood nyo yung video ni Boss RDR, makakakuha rin kayo ng mas malaking discount dahil sa video na to for one month. Pero as of the moment, gusto ko munang i-test drive ninyo lahat ng mga sasakyan nila dito para maikumpara ninyo doon sa mga leading brands ngayon dito sa Pilipinas. So with that, mga boss, maraming maraming salamat sa inyo and God bless sa inyo lahat.